Butas-butas na ba ang upuan ng motor mo o gusto mo lang na maporma at maganda na klase ng upuan? Kasi nga dito sa Taytay Rizal meron gumagawa ng quality at solid na customized seat cover at mga racing seat. Pwedeng pwede ka nga rin dito magpabawas at magpadagdag sa upuan mo. Meron din silang iba't ibang klaseng seat cover at mga design, basta depende sa trip mo. Karamihan nga ng nagpapagawa sa kanila ay yung Aerox, N MAX, Sniper, A D B at mga big bike. Basta kahit ano pang klase ng motor mo, kayang-kaya nila gawan yan. Ang ganda nga nitong bagong design nila na smoke at checkered. Nga pala ang presyo nila ay nagsisimula sa nine hundred. Pero pwede pang bumaba at tumaas yan. Depende kung anong ipapagawa mo sa motor mo. Kaya kung may katanungan ka, P M ka na lang sa kanilang F B page, TikTok at contact number. Nga pala, tumatanggap rin sila ng made to order na sopa at sala set. Located nga pala ang J R C Upholstery sa nine hundred one Don Hilario Street, Barangay San Juan, Taytay Rizal. Malapit lang sila sa Taytay Municipal at Megawide. Open sila ng Tuesday to Sunday from eight A M hanggang five P M. Pero minsan nagka-cut off nga sila depende sa dami ng nagpapagawa. Kaya mas maganda, agahan mo o kaya naman mag-P M ka muna sa kanila. Kaya kung butas na ang upuan mo, tara na! Heto na naman tayo sa panibagong araw na walang word at wala ang kabuluhan na vlog. Pero syempre, good vibes lang. Kaya tara, samahan mo ko sa aking trip. Let's go! Oh, para hindi ka maligaw kapag nasa Taytay Tiangge ka na at Manila East, dire-diretso ka lang, madadaanan mo ang Taytay Municipal, tas dire-diretso ka lang ulit at matatagpuan mo na ang J R C Upholstery Shop. Ayun no. Tol, ano yung ginagawa mo? Anong motor yan?
Aerox B three.
Ayan.
Racing seat. Sa sanding pa to eh. Foaming pa lang.
Nagko-customize rin ba kayo dito, tol?
Oo, lahat ng ano, lahat ng klase ng motor. Papa big bike, scooter, underbone, lahat.
Yun. Dahil mong pagpipilian dito. Mas meron silang mga bago. Smoke, tsaka checkered. May dalawang Aerox na magpapagawa dito. Yan, layo pa yan. Mga brad natin yan, tol. Yan.
Ay, tol.
Tol.
Tol, ah, Bacoor Cavite, ah, G T ako ng Bayanan sa Bacoor.
Sa'yo.
Binabati ko yung chapter ko, Hoteliers Village chapter sa Bacoor. Tsaka yung chairman namin, si uh, Rusty.
Ah, tol naman.
Po sa One Malabon Triskelion Council, uh, ako po ay kasalukuyang M K S po ng Pampano Longos Community Chapter. Uh, ang aming chairman ay si Kuya Tol, si Marlon De La Paz po. So, ayan po.
Ayun, oh.
Salute!
Magpapagawa sila. Yung motor nila, layo pa nila. Galing pa ng Malabon. Nakapadayo sa J R C. Malabon, tsaka Cavite yun. Thank you, tol. Salute sa inyo.
Thank you, tol.
Salute, salute.
Bigyan mo ba yun ng kapirasong montage?
Ah, salute po ng gusto magpagawa. Ah, address po natin ano, nine hundred one Don Hilario Street, Barangay San Juan, Taytay, Rizal. Malapit sa ano, ah, Taytay Municipal. Thank you.